Ano nangyari sa'yo, Mercy?
Miguel!
Mercy!
Ano nangyari sa anak ko?
Bumababa po siya ng hagdanan tapos bigla na lang siya nadulas. Naapektuhan po yung mata niya.
Alam mo, may naalala ko tuwing nakikita kita. Si nanay ko. Pareng-pareho kayo.
May naalala din ako sa'yo. Parehong-pareho din kayo. Kaboses mo din siya. Norman ang pangalan niya. Dito dapat kami magkikita noon, kaso hindi siya sumipot.
Akala mo parang hindi ko alam na pupunta ko doon sa plaza para makipagkita doon sa tao na yun, ha? Huwag na huwag mo akong lolokohin, Mercy.
Kailan kaya ako makita?
Hindi ako susuko, anak. Mababawi ko ang paningin ko. At pag nangyari yon, dadalhin kita sa isang mundong malayo sa kasamaan.
Doc, kamusta po?
Well, based sa evaluation, nag-improve naman ang visual acuity ni Mercy with the therapy. There were cases abroad that showed significant improvement in visual field tension and visual functions years after the optic nerve trauma. So, may pag-asa. Kapit lang, Mercy. Laban lang.
Salamat, Dok.
Sino ba tong James Garreto na to? Sikat ba to?
Medyo bago lang po yan. Mukhang nagpapapansin.
Miguel, pumunta ka sa opisina ora mismo. May papagawa ako sa'yo.
Sherry!
Oh, attorney!
Sherry! Oh, sakay ka na. Hatid na kita.
Akala ko nauna ka na.
Sakay ka na, hatid na kita.
Sweet mo naman. Uy, attorney, baka may magalit ha. Service awardee ka pa man din.
Magagalit eh, hatid lang naman kita. Ano masama dun?
So, meron na.
Wala. Biro lang.
Miss mo ako na. Sige nga, ilayo mo ako doon.
Hindi, sisingilin sana kita. Di ba ititit mo pa ako?
Sige, tara.
Tara.
Oh, oh.
Tara.
Hindi naman. Nandiyan.
Ganito ka ba ka-friendly sa mga ibang lawyer sa law firm?
Hindi, no? Siyempre sa type ko lang. Ano kasi ako eh. Pag mamatatalino, madaling ma-attract. Just.
Ano nga ba tawag doon? Hopeless romantic. Tama nga ba? Eh ano?
Malandi. <laughs> Teka nga pala, attorney. Curious lang ako. Bakit hanggang ngayon hindi mo pa rin tinatanggap yung offer sa'yo? Eh, panay naman ang pa-charming ko sa'yo. Hindi mo ba ako type?
Ano sa tingin mo?
Uy, nasa loob ang kulo. Okay lang yan. Pero syempre, gusto ko pa rin na may respeto sa akin. Hindi katulad ng abogado sa Service Awards Night. Award siya kay Judge. Pa, Executive Secretary ba naman ni Judge Benito Balmores na tinatalo niya? Ay nako, attorney. Hindi mo pa pala alam kung paano magalit si Judge Benito Balmores.
Miguel, agapan mo mabuti ang issue na yan, ha, bago pa lumala. Dahil kung hindi, ikaw ang malilintikan.
Judge, alam ko wala nang problema doon. Matagal nang nasiraan sa pag-iisip yon. Wala maniniwala doon.
Ano wala? Hindi mo ba nabasa? Hindi mo nakita sa special report dun sa Rosario Daily News? Diba? Hindi mo nakita doon na binubuhay na naman nila yung issue dun sa pier. Pinapalabas nila yung mga rekado ng droga. So sinasabi ko sa'yo, matino man o hindi, liability pa rin natin yan hanggat buhay.
May binanggit ka sa aking magsing.
<laughs> Me?
Mm-hmm.
<laughs> Me and my big mouth <laughs> will get me in trouble.
O sige, sa susunod na lang. Mag-enjoy muna tayo.
<laughs> Enjoy? Gusto ko yan. Anong enjoy?
Waiter?
Yes, sir.
Yes. Can I order a glass of
Ah, oh, whiskey.
Whiskey po.
Okay lang sa'yo, attorney?
whiskey?
Whiskey?
Whiskey is fine, yeah.
<laughs>
No, it's whiskey.
For a while lang po.
A bottle of whiskey. Sige.
Ikaw, Miguel, namumuro ka na, ha? Pinagbigyan na kita nung una dahil alam kong kaibigan mo yan. Pero sa negosyong ito, sinasabi ko sa'yo, walang kaibigan!
Si Attorney Magsino, mabait yun. Katulad mo. Mabait, matalino, masipag. Pero yun nga, sumabit.
Sumabit? Paano sumabit? Ano nangyari sa kanya?
Eh, na-depress. Siyempre, natanggal sa trabaho. Alam mo yun, pag-alagala. Eh, buti nga, hindi pa na sipat yun eh. Kasi madami nang alam yun sa law firm. Kaya ikaw, huwag kang tutulad doon. Ha? Huwag mong gayahin yun.
Pasok. Judge.
Yeah.
Si James Guerrero po.
Magandang gabi, Judge.
Evening, James. Drinks? Food? Girls? What do you want?
Nabanggit sa news si Rudy Magsino. Malamang maaalarma na si Balmores. At sigurado ako pinapahanap na siya ngayon.
Judge, kung tungkol to sa article, ginagawa ko lang yung trabaho ko.
Wala namang kaso doon. Walang problema. Alam mo, sa katunayan nga, may hinanda pa akong espesyal na regalo para sa'yo. Okay na ba yan?
Huwag kang mag-alala, Judge. Huling article ko na to tungkol sa smuggling sa port nyo.
Very good. Oh, upo ka muna. Bigyan niyo ng alak. Thanks, Miguel.
Mabait naman pala talaga to si Judge.
Huwag kang mag-alala, James. Marami pang kasunod yan. Cheers!
Pido, mag-focus ka muna kay Rudy Magsino. Sigurado akong marami itong alam tungkol kay Balmores. Kailangan natin siya makita bago siya mahawakan ni Judge.
May asset akong pwedeng lapitan.
O, diba? Nakita mo na kung gaano kagalante si Judge. Basta, makisama ka lang, na madadagdagan rin yan. Ikaw paano?
Attorney, salamat!
Ikaw na bahala dito, ha? Pamilya yan. Alam mo na.
Pakisabi nilang kay Judge. Salamat. Sa ulitin.
Kung may uulitin.
Nasa impyerno na.
Very good. Isunod mo na si Rudy Magsino. ASAP.
Bili na kayo! Suman. Gusto niyo?
Ate, pwede po magtanong?
Ay, ano po yun? Ah, sige po, pwede po.
Kilala niyo po yung lalaking to?
Ay, hindi po. Sino po ba yan?
Si Attorney Rudy Magsino?
Sir, may file kami ng video. Baka siya na yung hinahanap nyo.
Pakita.
Ah, teka po, tawagin ko po si Aling Yang nagtitinda ng kakanin. Baka nakita po niya yan.
Salamat, ate. Ah.
Aling Yang! Aling Yang! Saglit nga! May tinatanong si Kuya, baka nakita mo daw siya.
Ano yun?
Nakita mo po yung lalaking to?
Ay, oo, sir. Pakalat-kalat lang siya. Pero teka lang. Bakit pogi siya rito? Ang ganda ng damit, disente. Eh, yung nakita ko, sir, parang gusgusin, eh, baliw.
Teka, pasumin nga. Ayun na. Yan si Attorney Magsino. Walang duda. Eh kaya pala hindi natin mahanap eh. Wala na pala sa Rosario.
Saan lugar yan?
Sa San Labrador Street, sir.
Tara, sumama ka na.
Saan niyo po siya nakita?
Sa kabilang kalye.
Kabilang kalye po, dito o doon?
Doon po.
Dito?
Opo.
Okay, salamat po ah. Ate, salamat.
Sige po.
Sige po, thank you din po.
Suman!
Tapos na tayo, pwede na umuwi. Paano pala si Fatima? Sunod ba natin siya sa school?
Nasundo na ni Yaya. Magpapadiretso na yun sa bahay. Alam mo naman, didiretso sa paboritong lolo.
Talaga yung anak mo. Alam mo, para sa kanya, si Judge na ata ang pinakamabait at pinaka-perfect na lolo in the whole universe.
Sinabi mo pa.
Eh, paano yun? Di ka ba mahirapang ihiwalay siya sa kanya?
Sa totoo lang, pakiramdam ko yun talagang gusto mangyari ni Daddy. Para hindi ako lumayas sa pamamahay niya.
Naku, eh, paano plano mo?
Hindi ko alam kung kaya ko pa bang gawin yung pinaplano ko.
Ako? Kiklok na nga lang muna ako. Alam mo ba, dumadami yung followers ko.
Rachel? Rachel?
Hmm?
Rachel? Wala, wala, wala.
Hoy! Anong ginagawa niyo dyan? Hindi niyo ba alam? Bawal magtapon ng basura dito.
Bakit? Sino ka ba?
Ako? Ako ang batas!
Batas? Paulo pala to eh.
Kunin niyo to. Kunin niyo to. Yeah, tapon niyo dyan.
Hoy, magtatapon ka man dito kung gusto namin, ha?
That is a violation of a Presidential Decree 825 with a fine of not less than 100 pesos and not more than 2,000 pesos with possible imprisonment. Kaya kung kayong dalawa ayaw niyong makulong kayo, kunin niyo to, itapon niyo sa tamang lugar.
Brando!
Attorney.
Dito tayo magsisimula sa pagsuyod. Masusunod na tabi. Tara, boys.
Loko ka. Ang sasabi na ito, ha?
Hoy! Okay lang po kayo? Ikaw yun. Ikaw nga. Rudy Magsino. Attorney Rudy Magsino. Tama ba?
Ulo kayo! Hindi niyo dinadaan nyo, ha?
Magsama kayo ng baliw na yun!
Huwag mo nang patulan. Narinig mo yan? Baliw daw. Hindi kaya si Rudy yan? Tara.
Attorney, kailangan natin mag-usap. Attorney, kailangan ka namin kausapin.
Layuan mo ako!
Attorney, saan ka pupunta, attorney? Attorney, kailangan natin mag-usap. Kailangan mo kaming tulungan. Attorney, sabi kailangan namin tulong mo. Kailangan natin mag-usap.
Bitawan mo ako! Ano ka ba? Nababaliw ka na ba?
Kailangan natin mag-usap.
Sino ba yung sinasabi mong Attorney Rudy Magsino na yan? Hindi ako yun! Bakit mo ba ako kinakausap? Layuan mo ako!
Attorney, pasok ka dun.
Fatima, anak? Bakit hindi ka pa nagsasiyesta?
Wait lang po, Mommy.
Sige na, magpahinga ka na.
Where's Lolo, Mommy? I miss him so much.
Lolo is working as always.
Please tell him to come see me when he's free.
I will, my love. Mamaya ulit magsiesta ka muna, ha?
Hi, my love. Lullaby? Fatima? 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 No, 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 no. Fatima? No. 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 No.
Attorney, pasensya na. Wala naman si Raulo dito eh.
Nandito yan, pakalat-kalat sigurado ako.
Kaya nyo, attorney, papasuyo dito yung lugar to. Sigurado lulutang din yun.
Ang hanapin niyo anak ni Rudy. Yun, sigurado masasabi niya kung nasan yung tatay niya.
Attorney, kung gusto mo pang mabuhay, sumama ka sa akin. Attorney!
Pido! Si Abra. Hello? Abra.
Jane, Pido! Nahanap ko na si Rudy. Nakita ko yung mga tao ni Balmores. Hinahunting siya. Kailangan natin ng safe house.
Meron ako. Ginamit ko dati.
O sige, send mo sa akin yung address at magkita tayo doon.
Abra, mag-iingat kayo dyan, ah.
Mommy, umiyak ka po ba?
Bakit mo naman nasabi?
Kasi ganyan po yung eyes ko pag umiiyak po ako.
Napuyat lang si Mommy.
Ayan. Okay na po ba yung eyes mo?
<laughs> Yes. Thank you.
Don't worry, Mommy. Lagi ko pong ipinagpa-pray kay Jesus na sana luminaw yung paningin niyo. Sana, Mommy, makakita ka na para malaman mo po gaano ako ka-cute.
I love you.
Love you.
Mahal na mahal kita.
Hey, ano problema?
Wala.
Haplos ko lang po eyes ni Mommy, Daddy.
Oh. And don't worry. Kahit hindi na bumalik ang paningin ni Mommy, it's not gonna be so bad. Dito naman si Daddy eh. I'll be by her side through everything. Tapos, kung makakita ulit si Mommy, I promise, itutour ko siya sa buong mundo. At least that way, makikita niya ulit yung ganda ng paligid, di ba?
Di po ako kasama, Daddy.
Siyempre, kasama ka. I'm gonna take a leave that way. Matagal tayo magsasama. We'll be a solid family.
Solid!
That's right. Di ba, Mercy?
Pababagsakin ka nila, papahirapan ng mga makapangyarihan. Lalo pag nasa baba ka nila, para ka lang langgam madali na tapakan. Hilahin ka nila hanggang mawala ng pag-asa at makakapitan.
Noong isang araw kasi bigla akong naaninag si Fatima ng mas malinaw. Wala akong planong ipaalam, Rachel, at hindi nila kailangan malaman lahat ng kilos. Tatakas na ako.
Alagaan niyo muna hanggat magsalita. Narinig ko kahapon na pinapahanap ni Miguel ang kanyang anak. Sigurado ako nanganganib pati yung buhay niya.
Sana pa matapos na lahat ng problema natin. Para mabuo na ulit yung pamilya natin.
Pito!
No.
Si Rudy nawawala!
Ha? Paano nawawala?
Attorney, dito nakita yung tao ng isang araw. May kasama siya na naka-hoodie. Pinasketch namin.